Kain tayo mga idol. <clears throat> Medyo patapos yung pagkain ko nung naisipan ko na mag-video, mag-vlog. Ito, ito yung ano, kalimitan kinakain natin. Um, lalo sa gabi. Ano, sa gabi, uh, minsan hindi na natin kailangan magkanin, kamote tayo. Ito. Dalawang kamote to. Ano to, um, linaga lang natin, ano. Um, ito yung balat, tinanggal ko, tinanggal ko yung balat. Dalawa yan, kaya ganito kadami yung ano, yung balat. Dalawang kamote. Dalawang ganun kalaki. Tapos ito, gulay, sitaw. Sitaw na may um, malunggay. Ano lang siya, bawang, bawang at saka si, yung luya. Ah, bawang at saka paminta. Asin. Siyempre, yung tubig natin. Um, ordinaryong ano siya, um, hindi malamig, hindi hindi mainit, ano, yung ordinary temperature. Tapos meron tayong tea, yung pangkaraniwan natin tea, ano, yung lagi kong ibinablog. Luyang dilaw, luya, kung mapapansin nyo, may mga itim-itim at saka mapula-pulang ano, um, sili yung ano, yung medyo pino na mapula at um, paminta yung maitim. Tapos uh, linagyan natin ng kalamansi ang linagay ko ngayon. Tapos syempre meron tayong, ito, na-vlog ko na rin to. Ito kalimitan, uh, tanim, ano, may tanim tayong kamote, may tanim tayong uh, sitaw, may tanim tayo na um, itong ano, itong malunggay, may tanim tayong pipino, at marami pa tayong tanim yung pinakikita natin sa vlog. Yan. Ito yung ano, ito yung ginagawa natin pagkain. Alam naman natin na kahit magaling na tayo, marami pa rin mga sakit ang dumadapo. Siyempre, habang nagke-cleansing tayo, um, habang linilinis yung toxic sa katawan natin, ano yan, makikita at makikita pa rin yan. May mga, katulad nung ano, kung maalala nyo yung nagpa, nung nakaraang mga buwan, nagpa, ano ako, nagpa whole abdomen ultrasound dahil nga um, may nararamdaman akong sumasakit sa tagiliran.
At uh, yun naman ay um, nalaman natin na yung ribs ang sumasakit. Kaya ano, nawala yun, nawala yung pananakit na yun. Ganito, idol, uh, kaya natin na pag-uusapan yon. Ano kasi, um, naging dalawa yung request ko ng whole abdomen ultrasound. Yung lagi kong kinukwento sa inyo, yung malasakit, ano, lumapit ako doon para doon sa ultrasound. Libre kasi yon, walang babayaran. Uh, provincial hospital ang uh, pag ano ha, pag uh, kukunan ng ultrasound na ang magagawa ng, ng procedure. Nagkataon na um, ang tagal nung ano, nung ma-process ko na yung sa ultrasound, ang tagal pala ng schedule. Mahigit isang buwan. Ano, ano siya? Um, October five ang naging schedule. Ngayon yun. Ngayon kasi October five. Actually, nalimutan ko na yun. Ano? Kasi yung ginawa ko, dahil matagal, gusto ko makita din, at saka kailangan ng doktor na makita. Nagpunta ako sa City, City Health. Yun nga, may health card dito ang syudad. Dito sa amin, syudad ng Calapan. At um, ginamit ko. Uh, sa private ako nagpa-whole abdomen C T, yung ultrasound. Kaya kanina nagpa-whole abdomen ultrasound ulit ako kasi nga sayang naman, bayad na kasi yun eh. Ano, may schedule na, bayad na yun ng Malasakit Foundation. Kaya actually magkaiba naman ng, ng ano yun, ng hospital na pinaggawaan, inano ko na rin. Uh, tinuloy ko na rin kanina. Yung nakaraan ito, sa clinic, sa private, private ito pero ang nagbayad dito ay government. Ano, yung uh, City Health Card. Ano, ang nakita sa akin dito do, dati, nung last year kasi nagkaroon na rin ako nito. Uh, at hindi pa rin nawawala yung uh, mild fatty liver. Ano, dito noong August twenty-one, nakitaan ako ng um, mild fatty liver pa rin. Kaya nga tuloy-tuloy yung ganito yung ginagawa ko.
Yun nga lang, minsan hindi natin um, inaasahan, nakaka ano pa rin tayo. Unang-una sa, sa opisina, hindi naman ako nagbabaon ng pagkain, libre ang pagkain doon. At um, yung pagkain, ano, ah, uh, minsan talagang hindi siya good para sa ating uh, kalusugan. Ano, um, madami siya minsan mantika, minsan prito, uh, minsan uh, baboy na mataba, ano, ganun, ganun yung ano, tsaka yung mga sangkap na inihahalo para maging masarap, syempre, uh, tipid lang yung ano, tipid meal yung ginagawa doon. Yun, ah, uh, gal, ano to to? Operation, non-deleted duct, significant. Actually, halos parehas lang din naman eh. Markable yung ano, yung sa gallbladder, tsaka yung sa um, ano, uh, prostate gland, ano, uh, may, yung sa edad nating to, may ano, may ano, may uh, konting-konting problema para doon dahil nga uh, naedad tayo at uh, yun nga, hindi naman healthy ang kalusugan natin noong mga nagdaang taon. Uh, kaya nga ganito yung ginagawa ko, um, healthy foods yung ginagamit natin. Actually, malaki na yung pagbabago sa um, pakiramdam. Ano? Tapos, kanina, nag, nag-ano ako ng ultrasound uli. Ano, nag-ultrasound uli. Actually, nawala na yung mga nasakit-sakit sa akin. Kaya sabi ko doon sa doktora, uh, medyo matagal na rin yung request na yan. At mm, yung request na yan, yung hirap na nararamdaman ko, nagba- nabago na, nawala na. Ano, uh, tinuloy ko na lang ulit yung schedule na to dahil bayad na. Ano, bayad na. At uh, para ma-monitor ko na rin. Ano, pagka nagkaroon ako ng pagkakataon na um, may makuha pa rin ako mga ganitong procedure, gagawin ko rin ulit ito uh, after six months. Para makita ko yung mga ginagawa kong ganito na pagkain, uh, talaga nakakatulong, katulad nitong tea na ito, nakaka-detox ito. Ito, nakaka-detox.
Ito, mga masustansyang mm, gulay. Tapos ito, may fiber natin na um, ano, na ginagawa. Tsaka yung ating kanin ay red rice o brown rice. Ano? Ang nakita sa akin ngayon, yung pa rin ano, uh, mild fatty liver, tsaka yung ano, yung sa um, sa prostate, konti, tsaka sa um, dun sa pantog nga, ano. Actually, nung bata pa ako, nakwento ko na rin to sa vlog na ginagawa ko dati, ano. Nung bata pa ako, six years old ako, hindi ako kinaya dito sa ano, sa probinsya namin sa uh, Oriental Mindoro. Dinala ako sa Children's Hospital sa Quezon City sa uh, Banawe kay Doktora De Los Santos, ano, yung Banawe Children's Hospital. Tanda ko pa ano, tanda ko pa yung doktora de si Doktora De Los Santos. Ah, uh, ang naging problema ko noon ay infection sa kidney. Ano, kaya hanggang ngayon, yung pa rin yung nagiging problema ko minsan, may infection, nawawala. Pero talagang ibang-iba ang ano, ang mga nararanasan at nararamdaman ko ngayon kumpara nung hindi ko kilala yung healthy foods. Ano, nung hindi ko pa ginagawa to. Talagang mahirap. Ultimo yung gerd, hirap na hirap ako dun sa acid reflux. Actually, yung acid reflux pala, napakadaling uh, pagalingin kumpara doon sa ibang mga karamdaman. Yung sa kidney ko nga, yung infection dyan, uh, medyo mahirap-hirap. Kasi nga, um, nauna pa yung acid reflux. Ano? Yung acid reflux agad nag-function eh. Agad uh, nawala eh. Ano? Ang isa pa, siguro, medyo napapahirap, medyo nahihirapan din tayo yung sa rayuma. Pero tiningnan ko nga, um, ano eh, wala siyang, wala siyang gamot para sa rayuma talaga. Pero, um, ang makakakorek lang talaga dyan, ano, para hindi umatake. Ang sa atin dyan, hindi lang umatake, ano, hindi umatake. Itong ganitong pagkain. Ano, lahat naman ng sakit, dadapat dadapo sa atin yan. Kahit na palakasin natin ang resistensya, tumatanda na yung ating katawan. Ano, tumatanda na yung ating katawan, kasabay sa pagtanda ng ating katawan, tumatanda yung mga cells natin, yung mga organ natin, tumatanda, humihina talaga yan. Ano, um, mas uh, humihinang kumuha ng sustansya na galing sa pagkain ang mga organ at saka mga cells natin at iba pang parte ng katawan natin. Ano, aminado tayo dyan. Kaya, uh, normal na humihina yan. Ano, humihina yan. At yan yung dapat uh, uh, gabayan natin. Ano, dapat uh, pag-ingatan natin. Kahit na nagkaroon na tayo ng matinding sakit nung panahong una-una, At uh, may panahon na tayo ngayon para um, uh, labanan ito o ayusin ito, gawin natin. Ano gawin natin? Para at least um, mapigilan pa rin natin yung paglala ng mga sakit na dumadapo sa atin kahit na umiidad na tayo. Ano? Yan. Um, sa pamamagitan ng ganitong pagkain, ang ating uh, kahinaan ng katawan muling sisigla. Ano? Muling mag-aayos, muling lalaban. Ano? Kahit kung hindi natin ginawa ito, kung ako hindi ko ginawa ito, hindi ako tatagal ng buhay. Pero sa tingin ko, nung ginawa ko ito, medyo mapapahaba ko pa. Ano? Hindi mapapabilis yung buhay ko. Medyo mapapahaba ko pa, magkakaroon pa ng extension. Ano? Yun. Sana um, maunawaan nyo yung mga ginagawa kong ito ay para sa magandang kalusugan natin. At uh, sana gayanin nyo para sa inyong sariling kalusugan at hindi lang yun, para sa pamilya nyo. Yung mga uh, kapamilya ko, ganito din yung uh, ginagawang practice. Lalo na siguro pagdating ng asawa ko, mas tututukan naming dalawa ang ganitong uh, pag-iingat sa kalusugan, hindi lang para sa aming umiidad, kundi bagkos para sa mga kabataan na kasama namin dito, mga anak namin. Para matuto din sila, para pagdating ng panahon, may pamilya na sila, uh, sa umpisa pa lang, um, mapapag-ingatan na nila yung uh, magiging anak at uh, apo na dadating sa buhay nila. Yun. Mahirap ang kalaban natin. Ang kalaban natin ay ang ating uh, ano, um, kapaligiran. Ano, kapaligiran. Yung sistema ng kapaligiran ang kalaban natin, yung pag-unlad ng kapaligiran, pag-unlad ng bayan. Pag-unlad ng bayan, lahat nagiging ano, nagiging instant. Lahat uh, ginagawang madali. Kaya naman pati buhay natin nagiging madali. Pati kalusugan natin nagiging, nagiging madali. Ano, napupunta agad tayo sa mga ospital. Kanina, isang share ko lang, nasa ospital ako, tinititigan ko, tinitingnan ko yung may mga sakit. Ang dami mas mga bata. Ano, naisip ko lang, provincial hospital yung pinuntahan ko kanina. Karamihan doon, uh, talagang hikahos sa buhay. Sabi ko nga, yung pagkain na ganito, kaya ito ng ano, kaya ito ng mahihirap. Actually, ang puhunan ko lang dito napakaliit. Ano? Napakaliit ng puhunan ko dito. Unang-una, puhunan ko dito, pipino na ito. Kapal ng mukha lang ang puhunan ko dito kasi nanghingi ako ng ano, ng buto sa Department of Agriculture. <laughs> Ano, kapal ng mukha ko lang dahil yun naman talaga pamimigay.
Dito, pumunta ko dito, nanguha lang ako ng mga, ano, ng mga um, katawan ng, ng kamote, itinanim ko. Ito, ito mga idol, lahat ito, sumisibol ito sa paso. Ano? Magpo-, magpo-produce ka ng mm, mga ganito, kayang-kaya sa paso. Ang luyang dilaw. Yan, harvest ko din yan. Luyang tunay, harvest ko din yan. Yan, paminta. Hindi ko, hindi ko, ano yan, pero siguro, bibili din ako ng paminta. Pero hindi ko alam kung gaano katagal bago bumunga ang paminta eh. Bibili din ako niyan. Malunggay, ano. Wala akong kasi nung ano, uh, puhunan dito. Yung mga mahihirap, nakita ko doon sa ospital, kaya nila yan mag-produce. Ano, sa totoo lang, ang ginagawa ng iba, bakit nagiging unhealthy foods yung kinakain nila? Hindi naman masama yung mga nasa ingkan, ano? Kasi gumagawa din ako niya. Pero dapat, uh, paminsan-minsan lang yung pagkabiglaan lang. Maging ganito lang tayo. Ano? Ganito lang. Kalimitan kasi sa mga mahihirap. Pasensya na, ha? Napapansin ko lang ito. Mas madami kinakain nila noodles na instant at saka yung mga nasa ingkan, yung mga sardines. Yan yung kalimitan pagkain nila. Ano? Ngayon, pagpunta ka sa ospital ng mga mayayaman, ang dami din pasyente. Bakit? Siyempre, masasarap yung pagkain nila. Puro unhealthy foods. Ano? Yung mga mayayaman, kaya nila bumili ng ganito na mga fruit, gulay, o kaya kaya nila magpatanim. Kung talaga lang pag-iingatan natin lahat ang ating kalusugan, kayang-kaya natin. Ano? Hindi ko naman sinasabi na pag kinain mo ito, hindi na tayo mawawala, hindi na tayo mamamatay. Mamamatay at mamamatay <laughs> din tayo. Ano? Pero iba na yung nag-iingat. Ano? Sabi nga ng Panginoon, ingatan mo ang sarili mo. Kasi yan ang aking tahanan, yan ang aking templo. Ano? Kaya sana naintindihan nyo, sana naunawaan nyo, sana naging inspirasyon nyo ang vlog na to para sa pagpapalakas ng katawan mo, paglaban sa anumang uri ng uh, sakit at uh, magandang kalusugan para sa inyo. Bye-bye po at uh, God bless you. Ingat po tayo. Kain tayo. Ah, sarap.